Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagpahayag ng suporta ang pamahalaang Pilipinas sa bansang Israel kasunod ang pag-atake doon ng militante grupong Palestinian na Hamas. Sinabi ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagbisita sa Malacañang ni Israeli Ambassador Ilan Fluss upang i-update ang Pangulo sa sitwasyon sa Israel. Ayon sa Presidential Communications Office, nagpasalamat si Pangulong Marcos sa pagtulong ng Israeli Defense Forces para mailigtas sa mga Pilipinong naipit sa bakbakan. Nagpahayag din siya ng pag-aalala sa tatlong Pinoy na nawawala pa rin hanggang sa ngayon. Tiniyak naman ni Fluss na ginagawa ng Israel ang lahat para masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino doon. Sa huling tala ng Department of Foreign Affairs, dalawang Pilipino ang namatay habang isang sugatan sa bakbakan ng Israel at Hamas. Nasa 26 na Pinoy naman ang nailigtas sa mga otoridad. Kinukumpirma pa sa pamamagitan ng DNA testing ang pagkamatay ng isa pang Pilipino. Binawi ng whistleblower na si Jeff Tumbado ang kanyang naunang pahayag na may katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sinabi ni Tumbado sa kanyang sworn statement na binabawi niya ang kanyang mga alegasyon matapos ang masusing pagninilay. Aniya, mali ang kanyang naging desisyon at nakapagsalita ng mali na hindi muna nag-isip ng mabuti. Humingi ng tawad si Tumbado sa publiko pati na rin kina LTFRB Chair Teofilo Guadiz III, Transportation Secretary Jaime Bautista at sa Office of the President. Wala raw siyang intensyon na siraan ang sinuman at ang mga sinabi niya sa kanyang naunang pahayag ay hindi sinasadya. Sa kanyang press conference nitong Lunes, sinabi niyang aabot sa 5 bilyong piso ang bigayan kung nag-aayos ng prangkisa o ruta. Aniya, umaabot ang koleksyon sa mga opisyal ng Department of Transportation at Malacañang. Sangkot din umano dito ang dalawa pang kongresista. Dahil dito, agad na sinuspindi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Guadiz. Samantala, aminado mang nagkamali, pinaninindigan ni Tumbado na may problema sa LTFRB na kailangang imbestigahan. Sinampahan na ng kaso ang tatlong opisyal ng Department of Agriculture at ng isang kooperatiba kaugnay ng umano'y manipulasyon sa presyo ng sibuyas sa bansa. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, nagsampa ang National Bureau of Investigation ng kasong paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act laban kina DA Assistant Secretary Christine Evangelista, Agribusiness and Marketing Assistance Service Officer in Charge Junibert De Sagun at Bureau of Plant Industry Director Gerald Panganiban. Bukod pa rito, sinampahan din sila ng kasong administratibo dahil sa umano'y kakulangan at kawalan ng kakayahan na gampanan ang kanilang tungkulin ayon sa Revised Administrative Code. Bukod sa kanila, kinasuhan din ng NBI ang mga opisyal ng Bonena Multipurpose Cooperative na sina Israel Reguyal, Mary Ann de la Rosa at Victor de la Rosa Jimenez. Humaharap sila sa kasong hoarding, falsification at profiteering. Ang mga kaso ay may kaugnay sa di umano ay pag-hoard sa 8,000 sako ng sibuyas noong Desyembre ng nakaraang taon. Matatanda pumalo sa halos 800 piso kada kilo ang presyo ng sibuyas noong isang taon kahit pa nasa 20 pesos lamang ang farm gate price nito. Maulang panahon na maaasahan sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw dahil sa dalawang namumuong sama ng panahon. Ayon sa PAGASA, isang low-pressure area ang nabuo sa 135 kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Magdadala ito ng maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Northern Samar at Eastern Samar. Posibleng makaranas ng bahagya hanggang malakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at landslide. Binabantayan din ang isa pang LPA na nakita 860 kilometers sa silangan ng Eastern Visayas. Parehong maliit ang tsansa nilang lumakas at maging ganap na bagyo. Makararanas naman ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa ng pulong-pulong pag-ulan sanhi ng localized thunderstorms. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 74 days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.